So yung mga ganito mga idol ay pag inihaw dito sa ganitong sa uling talaga, napakabango mga idol. Good morning sa inyong lahat mga idol. Gagawa tayo ng almusalan natin. Mag-iihaw po tayo ng ano, ng isda. Ito po yung iihawin ko na ano, na isda mga idol, tilapia. So simulan na natin mga idol. Oh, gutom na tayo mga idol. Ito oh, malapit ng ano, maluto. Ayan oh. Kita nyo ba yan mga idol? Ang bango na mga idol. Grabe yung ano natin. Iniihaw natin tilapia. Matagal. Nakakagutom na. Ganito pala ano, ganito pala katagal pagka nag-iihaw sa ano lang, sa apoy dito sa baga. Tawag sa amin yan baga. Pero yung mga ganito mga idol ay pag inihaw dito sa ganitong sa uling talaga, napakabango mga idol. Kaya sa mga gumagamit nito ng uling, naranasan na nila ito. Matagal pero masarap. Ayun.